Good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay six fifty-nine na ng umaga. So magandang umaga sa inyo sa mga panig ng mundo. So ngayong araw na to yung pag-deliver natin ng hinakot natin kagahapon doon sa last video na ginawa ko, in-upload ko kagabi. So pagkatapos nun mga ka-junkers, no, matutuloy na yung uh, hakot namin doon sa may seven eleven, pero hindi mismo yung seven eleven. So ngayon, hahatid ko muna yung anak ko sa school, alas siyete pa lang. So mag-alas siyete. So puntahan na natin yung bayo ko sa junk shop. Ayan yung anak ko. Tara, puntahan natin sila at hatid ko muna to. Tara, let's go. Water.
Plus.
Oh, see you later. Si mama magsusundo sa'yo, ha? Ihakot si Papa. Dito na tayo mga junker sa junk shop at ang oras na ay uh, seven sixteen na ng umaga mga ka-junkers, no? So, tatakbo na namin tong hinakot natin kagahapon sa kumpanya ng chinela, distributor ng mga sapa, chinelas ba yun, sapatos, mga sandals, mga ganon. So konti lang to, five hundred kilos yan. So mamaya share ko sa inyo kung magkano, ilang kilo abutin doon, no? Para sa mga bago at nagsisimula pa lang, malaman ninyo yung mga pinagdidi-, mga diferensya sa pagtitimbang nyo, sa paghakot nyo, at yung uh, diferensya rin sa pag-deliver, no? Yun. Share ko lang sa inyo. So tara.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Good morning! Update, update. Dito na kami mga ka-jungle sa rektahan ng Ay. Diretso na! Walang truck. Walang conveyor.
Yun mga junkers, tapos na kami. So maaga pa, wala pang alas nuwebe mga ka-junkers, no? Ang oras pa lang ay eight forty-four. Ang usapan doon alas diyes. So yun. Update ko ulit kayo mamaya. Bumaluktot na na yung katawan eh. No? Wala yung bag, patay na eh. So yun mga ka-junkers, no? Dito kami sa junk shop. Bumalik kami mga ka-junkers dahil ang oras na ay nine past pa lang. So tumawag kami, tumawag yung ah, hahakutan natin, eh alas diyes daw usapan namin. Sabi ko, sir, alanganin po kasi magsusundo ko ng bata alas ng anak ko sa na eleven A M, no? So ang usapan na lang namin, after lunch na lang kami maghahakot. So yun, abangan nyo na lang ulit kami mamaya. Alauna tayo maghahakot doon. So tara, let's go. Todas tayo sa hakot dito mga ka-junkers. Andito na tayo sa hakotan. Walang space. Naku puta, puro ga. Oh. Mga ka-junkers yung hahakutin natin, oh, sa loob. Diyos ko po, bugbog na naman tayo, mapapalaban tayo dito boy. Pero nakatali. Bigat nga lang. So tara, let's go.
So, ito na mga ka-junkers, no? Titimbang na yung bayo ko. So magkakarga muna kami. Kasi marami nakatambak. So pipili pa kami doon. Konti lang. Sabog-sabog lang mga ka-junkers. Wala siguro silang tao. Ah, pero yung buti na lang iba nakakatali. Nakatali yung iba. Pero marami pa rin, marami-rami pa rin, pero konti lang to pag ano yun. So kailangan namin hakutan to. Kasi pagdating ng panahon, tumaas ang karton eh, para hindi sila mawala mga ka-junkers. No? So ang kuha namin dito ay dos.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day.
So ito na mga ka-junkers yung hakot natin. No? Ayan. Hindi na namin ito mahahabol mga ka-junkers. Malaw. Good afternoon. So dito na tayo mga ka-junkers, no? Ang oras na ay three forty-eight na ng hapon mga ka-junkers, no? Magandang hapon sa inyo. So andito na tayo sa junk shop. Ito na yung hakot natin mga ka-junkers kanina. So yan, karton. Tapos may unting assorted at saka puti sa ilalim.
So yan mga ka-junkers, no? So yun, at uh, dito sa video to, para hindi masayang inyong panonood mga ka-junkers, magpa-price update tayo ng battery scrap dahil may pagtataas na naman. So abangan nyo mamaya bago matapos ang video to. Kita-kita tayo ulit mamaya. Tara, let's go! At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay eight eighteen na ng gabi mga ka-junkers, no? Magandang gabi sa inyo sa mga kaimpanig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Wednesday, November twenty-two na po mga ka-junkers ng gabi mga ka-junkers, no? So ngayon lang natin magpapatuloy ang ating video dahil nagpahinga tayo kanina mga ka-junkers dahil napalaban tayo. Napanood nyo naman sa video natin na medyo malayo yung hakutan. So nabanggit ko nga dito sa video to mga ka-junkers na magpa-price update tayo ng presyo ng scrap battery sa ating nirerektahan dahil may abiso sila sa akin. So i-share ko yan sa inyo. Inabiso to sa akin nung uh, November eighteen pa mga ka-junkers. Ibig sabihin hanggang ngayon ay wala pa pong bagong abiso. So ang presyo na babanggitin ko ay ito pa rin po ang tumatakbo ngayon sa kanilang pamimili. So huwag na natin yan patagalin. For further ado, simulan na natin yan in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, magsisimula tayo sa presyo ng scrap battery sa L M, L M seven. So ang presyo ng L M seven sa ating rektahan ay four hundred pesos na yan mga ka-junkers. At punta na tayo sa N S forty. Ang presyo ng N S forty so sa ating rektahan ay four hundred forty pesos na yan mga ka-junkers. At punta na tayo sa one S N o tinatawag na national. Presyo ng national o one S N sa ating rektahan ay four hundred ninety na yan mga ka-junkers per kilo. Napakataas na ito. At siyempre kung may one S N na, na national, meron namang one S M na Manila. Ang presyo ng one S M na Manila ay six hundred ten pesos na yan mga ka-junkers. Na napakataas nito kung ipapagkumpara mo noong mga presyo na yon, no? So ang two S M mga ka-junkers ay seven hundred thirty na po mga ka-junkers. Ang three S M nasa eight hundred thirty na po per piraso doon po sa rekta natin. At ang six S M mga ka-junkers ay tumataginting na one thousand eighty-five pesos na po per piraso. At ang two D mga ka-junkers ay one thousand four hundred thirty na po mga ka-junkers dun sa ating nirerektahan. At ang four D nasa one thousand seven hundred fifteen pesos na po mga ka-junkers. At ang eight D nasa two thousand two hundred twenty pesos na yan mga ka-junkers per, per piraso pala mga ka-junkers, no? Ah, so yan po mga pre-, presyo ng scrap battery po sa ating nirerektahan. At kung meron naman po kayong uh, baterya ng Motolite, ang tatak, ang Motolite na X L N Gold ay mas mataas po ang presyo niyan doon sa mga regular na baterya dahil ang presyo ng X-, X L N Gold na Motolite ay ang one S N ay nasa five hundred thirty-five pesos na po per piraso. At ang X L N Gold ng Motolite ay one S M ay nasa six hundred fifty pesos na po yan mga kajunkers per piraso. At yung two S M na X L N Gold ng Motolite ay seven hundred fifty pesos per piraso. At three S M ay nasa eight hundred seventy pesos per piraso ang X L N Gold na Motolite. So yung mga nabanggit kong presyo ng mga baterya na, na nabanggit ko nga <laughs> mga kajunkers ay gawin nyo lang yung guides. Ay pagkumpara nyo lang yan sa mga uh, binabagsakan nyo at binibentahan nyo mga, mga junk shop o kumpanya man yan mga kajunkers, no? Ganito na lang mga kajunkers ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers!
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.